Ang pag-ibig ay isang makapangyarihang damdamin na maaaring magdala ng saya, lungkot, galit, o paghihiganti. Sa ilang mga kaso, ang pag-ibig ay maaaring maging sanhi na ang isang tao ay gumawa ng isang karumal-dumal na krimen na tinatawag na crime of passion. Ang isang crime of passion ay isang krimen na ginawa ng isang tao dahil sa matinding emosyon ng pagkabigo o selos na dulot ng isang romantikong relasyon. Ang mga halimbawa ng mga crime of passion ay ang pagpatay, pang-aabuso, panghahalay, o pagsunog. Sa kwentong ito ay tatalakayin natin ang malagim na sinapit ng isang babae sa kamay ng taong pinagkatiwalaan niya. Noong July seventeen, two thousand twenty-three, nagulantang ang mga residente na dumadaan malapit sa isang subdivision sa Sitio Mohon, Barangay Tisa, Cebu City, dahil sa isang kahon na iniisip nilang isang simpleng itinapong kahon lamang. Isang street sweeper ang nakatuklas sa nakakagimbal na laman ng kahon na hindi niya malilimutan habang siya'y nabubuhay. Ang laman ng kahon ay ang bangkay ng isang babaeng patay. Ayon kay Barangay Captain Ringo Pacanya, natuklasan ang laman ng kahon bandang alauna ng hapon. Sinubukan daw ng street sweeper na buhatin ang kahon, ngunit dahil sa bigat nito, humingi siya ng tulong sa isang barangay tanod. Nang subukang buhatin ang kahon ay medyo gumalaw ito at biglang lumabas ang isang braso na ikinagulat nila na nag-udyok sa kanila na tumakbo pabalik sa barangay hall. Agad na ipinaabot ni Barangay Captain Ringo ang impormasyon sa pulisya sa Labangon Police Station. Kinumpirma ng pulisya na ang kahon ay naglalaman ng bangkay na pag-aari ng isang babae. Nakabalot ang biktima ng puting kumot. Nakatali ang kanyang mga braso ng aluminum cables at tila nakaranas ito ng matinding torture. Nakakita rin ang mga pulis ng ilang mga palatandaan ng bugbog sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, at ang kanyang mukha ay may mga palatandaan ng pagpapahirap. Ang mga mata nito ay medyo nakaluwa na at posibleng binuhusan pa ng nakakasunog na kemikal ang kanyang mukha na nasa puntong hindi na ito makilala. Mayroon din itong saksak sa tagiliran. Sa initial na pag-iimbestiga, nakita ng isang security guard ng isang malapit na subdivision ang kahon, ngunit hindi niya ito binigyan ng pansin dahil inakalang ito ay kahon lamang na nahulog sa isang delivery courier. Ang biktima ay may blonde na buhok at nakasuot ng itim na sweater at itim na shorts. Nakamanicure din ang kanyang mga kuko. Noong una'y hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima, kaya nanawagan ang mga otoridad sa mga may kamag-anak na nawawala na makipag-ugnayan sa pulisya.
Ang bangkay ay dinala sa Saint Francis Funeral Home sa Cebu City. Ang biktima ay positibong kinilala ng kanyang kaibigan na si Jewel Smith dahil umano sa paborito nitong itim na short na paborito nitong suotin, kwintas, dental braces at tattoo. Sinabi rin niya sa pulisya na nawawala ang kanyang smartphone at wallet. Ang babaeng nakita sa loob ng kahon ay si RheaMaeTocmo, isang nineteen-year-old at criminology student na mula sa bayan ng Panabo City sa Davao del Norte. Nang mapangalanan ang babaeng nasa kahon, ay agad na kumilos ang mga autoridad, nag-background check sila at inalam ang mga aktibidad nito at mga huling nakasalamuha bago siya natagpuang patay. Noong July nineteen, two thousand twenty-three, dumating sa Cebu ang kapatid at ama ni RheaMaeTocmo at positibo din siyang kinilala. Sinabi ng ama ng biktima na si Romeo Tocmo na hindi alam ng kanilang pamilya na nasa Cebu ang kanilang bunso at akala nila ay nasa Panabo City siya kung saan siya nag-aaral sa kolehiyo. Si Rhea May ay bunso sa tatlong magkakapatid na puro babae. Siya daw ay nakatira sa kanyang panganay na kapatid na si Poblacion mula nang maghiwalay ang kanilang mga magulang. Ayon kay Poblacion, napakabait daw na bata ni Rhea May at ni minsan ni hindi siya nagkaproblema dito. Pangarap daw talaga ni Rhea May na makatapos ng kolehiyo para makatulong sa kanyang pamilya, kaya nag-enroll siya sa kursong criminology. Kapag walang pasok ay tumutulong siyang mag-alaga sa kanyang limang taong gulang na pamangkin. Ngunit isang araw ay nagsabi daw itong titigil na muna sa pag-aaral at magtatrabaho muna sa Davao City. Pinigilan naman daw ng kapatid si Rhea May at sinabing ipagpatuloy muna ang pag-aaral, ngunit buo na ang pasya ni Rhea May dahil nais daw nitong makaipon ng sariling pera. Dahil sa pamimilit ay pinayagan na si Rhea May ng kanyang kapatid na magtrabaho sa Davao City. Ngunit lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, noong June fourteen, twenty twenty-three, pumunta si Rhea May sa Cebu mula sa Davao del Norte para magtrabaho sa pang-eengganyo ng kanyang kaibigang si Jewel Smith. Lumabas sa investigasyon na si Rhea ay nagtatrabaho sa isang bar at restaurant sa Mandaue City, pagkarating mismo sa Cebu. Ilang araw siyang nanatili sa staff house ng establishmento bago lumipat sa isang boarding house sa Barangay Looc, sa Mandaue City din, kasama si Smith. Ayon sa pamilya, nagulat na lamang sila nang tumawag si Rhea sa kanyang nakatatandang kapatid upang magpatulong na magpabook ng ticket pabalik ng Davao para umattend sa isang pagtitipon na nakatakda sa July twenty-one, twenty twenty-three. Sinigurado naman daw ni Rhea May na nasa mabuti siyang kalagayan, kaya naging panatag na din ang kanyang pamilya, hanggang sa matanggap nila ang napakalungkot na balita na nangyari kay Rhea May.
Lumabas sa investigasyon na, noong July sixteen, bandang four p m, huling pagkakataong nakitang buhay si Rhea Mae. Maraming source, kabilang si Smith, at isang karinderya vendor malapit sa kanyang boarding house sa Barangay Looc, Mandaue City, ay nagpatunay na noong July sixteen pa nila huling nakita si Rhea Mae. Sa isang closed-circuit television, C C T V footage, nakita ang biktima na nakasakay sa isang motorsiklo palayo sa kanyang boarding house kasama ang isang lalaki na naka-orange na kamiseta bilang driver. Ang kuha ng C C T V ay agad na dinala ng mga investigador sa Regional Anti-Crime Unit para ma-enhance ang video at makakuha ng possible lead sa lalaking nakasuot ng orange t-shirt at pati na din ang plate number nito. Noong July twenty-seven, sampung araw pagkatapos matagpuan ang bangkay ni Rhea Mae ay lumabas ang kanyang nawawalang smartphone nang i-turn over ito ng isang lalaki sa Labangon Police Station. Binili ito ng lalaki sa isa pang lalaki malapit sa Carbon Public Market. Sabi niya, nang dalhin sa kanya ang cellphone, lumipas pa ang dalawang araw bago niya ito nabuksan. Dito ay nakita niya ang mga larawan ni Rhea Mae, na agad niyang nakilala bilang biktima na natagpuan sa loob ng isang abandonadong kahon sa Barangay Tisa. Ayon pa sa kanya, una daw na dinala ng lalaki ang cellphone para mai-unlock ito. Ngunit sinisingil daw ito ng eight hundred pesos. Dahil marahil ay wala itong ganoong pera, kaya napagpasyahan na lamang na ibenta ang cellphone sa halagang two thousand five hundred pesos na bumaba sa halagang one thousand seven hundred. Sa kabutihang palad, nakuhanan ng C C T V footage malapit sa Carbon Market ang lalaking nagbenta ng cellphone ng biktima. Nakasuot siya ng kulay orange na t-shirt. Ang kuha ng lalaki sa C C T V ay agad na ikinalat ng mga otoridad sa social media at itinuring siyang person of interest sa kamatayan ni RheaMaeTocmo. Noong July twenty-nine, isang tawag sa pulisya ang nirespondehan ng Guadalupe Police Station dahil isang lalaki daw ang armado ng baril sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Naaresto nila si Simeon Gabutero Junior Nakuha sa kanya ang isang walang lisensyang baril. Sa kanyang pagkakaaresto ay nakilala siya ng mga pulis na siya ang taong naka-orange na person of interest sa pagpatay kay Rhea Mae. Ipinakita sa kanya ang kuha ng C C T V, inamin ni Gabutero na siya ang nagbenta ng cellphone ni Rhea Mae at sinabi sa pulisya na sumunod lang umano siya sa utos ng kanyang kapitbahay na si Roberto Gabison. Si Simeon Gabutero Junior ay isang twenty-two years old na construction worker.
Sinabi niya sa mga investigador na nakita niya sina Rhea May at Roberto Gabison na nagtatalo malapit sa isang elementary sa Barangay Guadalupe, Cebu City at nagtangka pa umanong sakalin ni Gabison si Rhea May. Iyon ay isang araw bago matagpuan ang bangkay ni Rhea May. Subalit iginiit ni Gabutero na hindi siya kabilang sa mga pumatay sa nineteen years old na babae na natagpuang bugbog ang katawan. Sinabi ni Gabutero na inosente siya at hindi siya pamilyar sa biktima. Sinabi niyang nasa kanya ang cellphone ni Rhea May dahil sinabihan siya ng kanyang kapitbahay na si Roberto Gabison na ipa-unlock ito noong July sixteen. Dagdag pa ni Gabutero sa pulisya na matapos ibenta ang cellphone ni Rhea May sa halagang one thousand seven hundred pesos, ibinigay niya ang pera kay Gabison. Pagkatapos ay inabutan siya ng five hundred pesos bilang kaparte. Sinabi ni Gabutero na wala siyang ideya na ang telepono ay pag-aari ng isang posibleng biktima ng pagpatay. Ayon kay Gabutero, inutusan siya ni Gabison na huwag sabihin kung sino ang nagmamay-ari ng cellphone kung may magtatanong. Inamin ni Gabutero na nang malaman niyang hinahanap siya ng mga pulis, hindi na siya nagpakita sa mga autoridad dahil sa takot na madawit siya sa krimen. Upang tiyakin ang mga pahayag ni Gabutero, natunton ng pulisya si Gabison na nakakulong dahil sa kasong illegal drugs. Nang siya ay tanungin, itinanggi ni Gabison ang mga pahayag ni Gabutero at iginiit niyang hindi niya kilala, nakilala, o nakatagpo man lamang si Gabutero o ang biktimang si Rhea May. Noong August four, nagsagawa ng D N A testing ang pulisya kina Gabutero at Gabison. At ayon sa forensic examination, ito ay makakatulong upang matukoy ang posibleng koneksyon ng mga suspek sa mga ebidensyang nakita sa pinangyarihan ng krimen. Habang hinihintay ang resulta ng pagsusuri sa D N A, ilang individual ang nagsabing mayroon silang impormasyon na makakapagbigay linaw sa kasong pagpatay kay Rhea May. Isa sa mga ito ay isang taxi driver na nagbigay ng pahayag sa isang lokal na radio station at nagsabing nakakita siya ng mga pasaherong may dalang malaking walang lamang kahon noong July seventeen, ang araw na natagpuan ang bangkay ni Rhea May sa Barangay Tisa. Ayon sa taxi driver, ang isa sa mga pasahero ay isang maliit na babae na may iba't ibang tattoo at may kasama siyang lalaking mukhang banyaga. Pareho silang sumakay sa kanyang taxi sa B. Rodriguez at patungo sa isang condominium sa Barangay Labangon. Ang description ng taxi driver ay tumutugma sa kaibigan ni Rhea May na si Jewel Smith.
Noong August seven, isang distressed na si Jewel Smith ang nagtungo sa Cebu City Police Office, C C P O, upang ipagtanggol ang kanyang pangalan dalawang araw matapos na lumabas ang mga pahayag ng taxi driver na idinadawit siya sa pagpatay kay Rhea Mae. Itinanggi ni Smith na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Rhea Mae at pinanindigan ang kanyang mga naunang pahayag na ang huling pagkikita nila ay noong July sixteen. Mula nang magsagawa ng panayam ang taxi driver, sinabi ng kaibigan ni Rhea Mae na siya at ang kanyang pamilya ay naging paksa ng poot, galit at mga baseless accusation sa social media. Ang kanyang mga larawan ay umiikot sa social media nang walang pahintulot niya. Ang mga pangyayaring ito ay nagtulak kay Smith na isaalang-alang ang pagsasampa ng mga kaso laban sa taxi driver para sa pagkalat ng kasinungalingan. Ang mga pulis naman ay nakatutok kina Gabutero at Gabison bilang kanilang pangunahing suspek. Hindi napabilang si Smith sa mga suspek at sinabing si Smith ay naging cooperative sa kanilang pag-iimbestiga. Si Jewel Smith at Rhea Mae ay nagkakilala sa Panabo City, Davao del Norte. Dumating si Smith sa Cebu noong April two thousand twenty-three, sumunod naman si Rhea Mae sa kanya noong June two thousand twenty-three. Noong August ten, halos isang buwan matapos pumanaw si Rhea Mae sa isang malungkot at marahas na pangyayari, si Gabutero ay umamin sa kanyang kasalanan. Ayon sa kanyang extrajudicial confession, nagkakilala sila ni Rhea Mae sa Facebook at nagsimulang magkarelasyon noong December five, twenty twenty-two. Inamin din niyang nagpadala siya ng pera kay Rhea Mae sa ilang pagkakataon. Ngunit nagalit siya nang malaman na hindi sinabi ni Tocmo sa kanya na nasa Cebu at may ibang kasintahan. Noong July sixteen, nagplano si Gabutero na makipagkita kay Rhea Mae sa footbridge malapit sa kanyang bahay na matatagpuan sa tabi ng Banawa Elementary School sa Barangay Guadalupe. Nang dumating siya sa footbridge, napansin ni Gabutero na lasing si Tocmo. Pumunta sila sa inuupahan ni Gabutero, isinarado ang pinto at sinabihan niya ang kanyang ina at mga kapatid na may bisita siya kaya hindi sila pwedeng pumasok sa kanyang kwarto. Nag-usap daw sila sa loob ng kwarto, ngunit nagalit siya matapos makita ang mga drug paraphernalia sa bag ni Rhea Mae. Nang tanungin niya si Rhea Mae kung bakit siya nagkaroon ng ibang boyfriend, sinabi daw sa kanya ni Rhea Mae na kaibigan lang niya ang lalaki. At tinawanan pa siya nito na naging dahilan para magdilim ang kanyang paningin. Sinakal niya ito sa pamamagitan ng paglock ng kanyang leeg gamit ang kanyang mga braso. Sinabi niyang hindi alam ng mga tao sa kanilang bahay ang kanyang nagawa at dahil sa taranta ay hindi niya nagawang humingi ng tulong. Sinabi ni Gabutero na iginapos niya si Rhea Mae at binalot ng kumot bago inilagay ang katawan sa loob ng kahon.
Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang pamilya na umalis na ang kanyang bisita. Inamin din niyang ibinenta niya ang cellphone ni RheaMae sa halagang one thousand seven hundred pesos at itinapon niya ang katawan nito ng mag-isa. Sa kanyang extrajudicial confession, sinabi ni Gabutero na gawa-gawa lamang niya ang kwentong kasangkot niya si Gabison dahil sila ay magkaaway. Noong August eleven, ipinaabot ng pamilya ni RheaMaeTocmo ang kanilang saloobin ukol sa pagnanais na magkaroon ng parallel investigation sa kanyang brutal na pagkamatay. Ayon kay Grace Aladad, isa sa mga kapatid ni RheaMae, hindi sila kontento sa resulta ng investigasyon ng pulisya sa insidente. Sa kanyang Facebook post noong August ten, sinabi niya, "Hindi namin matanggap ang investigasyon nila dahil sa halip na kami ay tulungan na makamit ang hustisya, parang lalo pang nagpapadagdag ito sa aming kalungkutan. Ang investigasyon ng pulisya ay nagdagdag ng insulto sa aming pagdadalamhati." Noong August fifteen, ang D N A result para sa kaso ni RheaMaeTocmo ay lumabas. Ayon sa resulta, ang D N A sample na nakuha sa mga kuko ni Tocmo ay tumugma sa D N A ni Simeon Gabutero Junior Noong August seventeen, sa isang extrajudicial confession na ibinigay ng ina ni Gabutero na hindi binanggit ang tunay na pangalan para sa kanyang kaligtasan, sinabi niyang hindi niya nakita si RheaMae nang bumisita siya sa kanilang boarding house sa Barangay Guadalupe, Cebu City, upang makipagkita kay Gabutero. Ayon sa kanya, hindi rin niya nakita ang katawan ni RheaMae sa loob ng silid na kanilang tinitirhan. Ngunit inamin niyang nakita niya ang isang kahon na ginamit ni Gabutero upang itago ang katawan ni RheaMae, bagamat hindi niya alam kung ano ang laman ng kahon. Noong una, hindi niya alam na tao pala ang naroroon. Binanggit din ng kanyang ina sa kanyang pag-amin na hiniling ni Gabutero sa kanya at sa ibang miyembro ng kanilang pamilya na umalis sa boarding house noong madaling araw ng July sixteen upang bigyan siya ng privacy dahil may parating siyang bisitang babae. Ayon sa ina, bandang alas singko ng umaga ng araw na iyon, dinala niya sa isang kamag-anak ang kanyang kinse anyos na anak na lalaki at ang isang taong gulang na anak ni Gabutero. Pagkalipas ng isang oras, bumalik siya sa kanilang boarding house upang magluto ng kanin para sa kanilang almusal. Kumatok siya sa pinto ng kwartong kanilang tinutuluyan bandang alas sais ng umaga. Nakita niyang nag-iisa si Gabutero noon at pinagpapawisan. Sinabi ng ina na muli siyang umalis sa kanilang boarding house pagkatapos ng almusal para sa kanyang trabaho sa paglalaba. Pag-uwi niya ng bandang seven p m ng araw ding iyon, nakita niya ang isang kahon sa loob ng kanilang silid. Tinanong niya si Gabutero kung para saan iyon at sinabi sa kanya na naglalaman ito ng ilang mga damit.
Bandang alas diyes ng gabi, sinabi nito na pinakiusapan ni Gabutero ang kanyang nakababatang kapatid na samahan siya para ihatid ang kahon, pero hindi niya sinabi kung saan. Ang mga pahayag ng ina ay tumutugma sa sa extrajudicial confession ng kanyang fifteen years old na anak na lalaki na pinirmahan din niya noong August sixteen. Inamin ng pulisya na hindi madali ang pag-iimbestiga sa pagkamatay ni RheaMae. Nahirapan silang makilala ang suspek dahil wala silang anumang ebidensya kung paano pinatay ang biktima. Napagpasyahan ng mga autoridad na isama ang kapatid ni Gabutero sa pagsasampa ng kasong murder sa City Prosecutor's Office matapos makita sa C C T V footage na kasama siya sa pagtatapon ng kahon na naglalaman ng katawan ni RheaMae. Dahil sa mga pag-amin at kuha ng C C T V, ang kaso ni RheaMaeTocmo ay idineklarang case closed na ng mga autoridad na pinaniniwalaang ito ay crime of passion dahil sa selos na naramdaman ni Gabutero, kaya niya napaslang si RheaMae. Si RheaMae ay iniuwi at inilibing noong July thirty-one, twenty twenty-three sa Davao de Oro kung saan siya nagmula. Ang pamilya ni RheaMae ay patuloy na nanawagan ng hustisya at hindi masaya sa resulta ng investigasyon. Hindi nila matanggap ang confession ni Gabutero na sumira sa reputasyon ng kanilang kaanak. Hindi nila pinaniniwalaan ang mga pagpapanggap ni Gabutero na siya ay naging boyfriend ni RheaMae at nagpadala ng pera sa kanya sa pamamagitan ng GCash. Wala silang nakitang ebidensya na nagpakita na nagkaroon ng komunikasyon si Gabutero at RheaMae sa Facebook Messenger. Isang taon matapos ang pagkamatay ni RheaMaeTocmo, hindi pa napatunayan na nagkasala ang pangunahing suspek na si Simeon Gabutero. Gayunpaman, ang isang opisyal mula sa Cebu City Police Office, C C P O, ay naniniwala na si Gabutero ay mahaharap din sa paghatol ng guilty. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Gaia's Opinion Vlog, Loy Valiente ng Saudi Arabia, Itaseb ng Milan, Italy, Anwar Selkad ng Muscat, Oman, Bembol Panganiban ng Lipa City, Batangas, at kay Nita Castañeda. Pwede niyo pong ilagay kung nasaan kayo para alam namin kung saan napapanood ang video namin. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.